Hindi raw masaya si Erwin Tulfo para sa Alyansa Bagong Pilipinas senatorial candidate at A C T C I S Party List Representative Erwin Tulfo na nangunguna siya sa mga pre-election survey para sa twenty twenty-five midterm elections. Sinabi ni Tulfo na least of my concern ang pangunguna niya sa mga survey. I would like to thank those people na nadaanan po ng survey na yan. Marami pong salamat pero that's the least of my concern. My concern is that all of us twelve will be there. Anang senatorial aspirant sa isang press conference ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Dagdag pa niya, kaya nga po alyansa po ito, sama-sama. Kung kailangan pong hilain yung iba, we have to do that. It's a coalition, it's a force that we need to be united. Si Erwin Tulfo ay kapartido ni B B M. Ikaw, sa tingin mo, may pag-asa bang manalo sa pagkasenador si Erwin Tulfo? Comment below. C S T K channel, subscribe, follow, like and share.